Dalawang linggo matapos i-anunsyo ang hindi inaasahang exhibition match ni na Gervonta Tank Davis at Jake Paul sa Nobyembre. Mas matinding balita ang sumabog ngayon, mga amigos. Mike Tyson at Floyd Mayweather, dalawang alamat ng boxing, ay maghaharap sa isang exhibition match sa susunod na taon. Bagamat may sampung taon ang agwat sa edad, parehong pumirma na sina Tyson at Mayweather sa kontrata. Ayon sa ulat ng T M Z Sports, wala pang tiyak na petsa o venue, pero tinawag na ito ng ilan bilang isa sa mga pinakamakahulugan at kapanapanabik na laban daw sa kasaysayan ng boxing. Itong laban na to ay isang bagay na hindi inakala ng mundo at maging ako na mangyayari, ani Tyson. Ang boxing ay pumasok na sa isang bagong panahon, isang era kung saan unpredictable na ang mga mangyayari. Ang laban na ito ay kasing walang katiyakan gaya ng nararapat sa isang laban. Dagdag pa ni Iron Mike, hindi pa rin ako makapaniwala ngayon na gusto talagang mangyari ito ni Floyd. Makakasama ito sa kalusugan niya, pero dahil gusto niyang gawin, heto't pirmado na at mangyayari na. Well, kung hihingin niyo po ang aking opinion, mga amigos, hindi ko po gusto ang laban na to. Dahil una sa lahat, alam kong gagatasan lang ni Mayweather ang tao. At ikalawa, nakita naman na po natin si Mike Tyson sa kanyang huling laban kay Jake Paul. Wala na talaga eh, masakit na sa mata. Anyway, sa iba pang balita, mukhang tuloy na tuloy na ang pagbabalik ni former Unified World Welterweight Champion Errol The Truth Spence. Matapos ang kamakailang sunod-sunod na paghahamon ni former Undisputed Super Welterweight Champion Jermell Charlo, kasama nga po si Spence sa kanyang mga hinamon. Pero bilang tugon sa hamon, hindi salita kundi aksyon ang tila buwelta ni Spence kay Charlo, lalo na't nang ipost ito ang kanyang bato-batong katawan at puspusang pag-eensayo. Mas lalong tumataas ngayon ang tsansa na matuloy na ang laban ni Spence at Jermell Charlo sapagkat ang ilan sa mga hinamon ni Charlo ay puro may paparating na laban na, tulad nga po ni Crawford sa Setyembre, Vergil Ortiz Junior sa Nobyembre at Sebastian Fundora naman po sa October twenty-five. Sa mga nabanggit na pangalan, tanging si Spence na lang po ang walang laban. Sa kabilang banda, Keith One Time Thurman. Dahil injury prone nga po ito, eh maraming nag-alala nang makita si Thurman na bumalentong kahapon sa naging press conference ng laban nila ni Sebastian Fundora. Ayan po, at pagmasdan ng video, makikitang natumba itong si Thurman. Animoy napatid o may natapakan kung ano. Pero ayon po sa ating trusted source, eh wala naman pong tinamong pinsala ang former Unified World Welterweight Champion, kaya't huwag mag-alala at matutuloy ang laban ni Thurman at Fundora.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.